Magandang araw sa inyong lahat. Naniniwala ba kayo sa kasabihang kung ano ang puno ay siyang bunga? Yan ang nagiging karaniwang kasabihan ng mga matatanda nung araw. Pero dito ay may ipapakilala sa inyo na isang bunga na iba ang puno. Ito po ang tinatawag na bayugo. Itong bayugo, ito ang tinatawag na bunga ng gugo. Yan, bayugo ng gugo, bunga ng gugo ang tawag dito. Yan ang bunga. Iba naman po itong tinatawag na bayugo ng tao. Yan, yan naman, bayugo ng tao. Yung tinatawag na patela sa Ingles. Iba po ito kaysa sa bayugo ng gugo. Yan. Yan, ito ang bunga ng gugo. Yung gugo na dating ginagamit na parang shampoo, yun ang ginagamit sa buhok noon. Nung hindi pa usong masyado sa atin ang shampoo. Gugo ang karaniwang ginagamit ng mga matatanda. Ang gugo po ay parang baging na gumagapang na malaki. Yan ang itsura po noon. At ito naman ang itsura ng bunga ng gugo. Tinatawag pong bayugo. O, ayan.